Nakalak pa, Uncle. Parang may mawawala naman kaya ba?
Ay,
Ha? Kasi nga,
Bakit nakalak pa naman yan?
Ito yung school. Ano?
Oo, ito nga daan.
Ikaw talaga, prinsesa. Kaya pala ang daan? Friend na. Ay, na ano na. Ito na yung mangga, Neng. Nabuwal.
Oh, yan ay matagal din nabuwal na mangga.
Oo nga.
Kaya ako namin ng mga kulot, yung tinambak, madali naman tanggalin.
Oo, Uncle.
Madali lang tanggalin.
Oo, ayan, nabuwal.
Ang bomba, buhay pa.
Yung bomba,
Oo, ito na yung ano.
Kailan nagtumba yung ano na yan eh?
Matagal na, nung bagyo pa.
Noon pa noon, maliit na yan.
Oh, hano na dito kami naliligo dati at iniinom yan. Yung iniinom natin kagabi dito galing.
Dito ako nag-iigib ng inumin.
Oo.
Medyo gubat, hindi pa tapos yung pagtatabas ko. Kasi minsan marami rin kwan.
Ayan. Ito yung puno.
Yan yung puno nyo ng ano.
Maliit dati ni.
Oo.
Ito yung bukal.
Ayan yung piggery. Ito yung
Parang lumiit yung bahay namin.
Lumiit na siya. Parang siya lumiit kasi mga bata pa tayo ng day eh.
Hindi na natapos yung aking pagkakan. Ngayon, Mamatay nga, Pinapainom
Ayan. Kailangan may tubig. Ah.
Yan yung iba, igiban niyo ng maliit, ano?
Ayan, oh, tingnan mo.
Nabubuhay ng kusa. O yan, inom ka na.
Nabubuhay siya eh.
Buhay nga. Dahil nagulang kahapon eh. Ay, kagabi.
Naiinom siya, di ba, Day? Ay na. Oh, okay na. Tara. Ay, Nay, may kamyas pala, ano? Ito yan.
Yan, video daw ate.
Oh, inumin mo. Inom ka? Di ba dyan tayo? Dyan galing iniinom natin kahapon.
Oh. Ayan, oh, may pako. Isang piraso naman.
Yan, ano na. Ito. May bahay.
Ba yan? Pwede ba yan?
May bahay. Neng, Neng, kaya bahay yun.
Baka pakong gubat.
Kaya ano po, dito ka lang.
Markay.
Yung nakakain.
Ito yung, ito na yung ugat, ito na yung ugat ng mangga.
Ay, oo, ito.
Ayan pa rin, Uncle, oh.
Oo. Ito yung santol.
Tapos yung bukal dito, Uncle, buhay pa, hindi na.
Ito yung bahay natin. Kusina, dirty kitchen, dirty kitchen. Mayaman kami, no? <laughs> Dirty kitchen.
Minsan kasi hindi ako makatabas dito dahil baka ako mabagsakan daming tuyo.
Tabi-tabi po.
Oh, ha?
Delikado eh, nagtatabas ako.
Huwag na kayong magtatabas-tabas.
Ha? Eh, ano, ano mo
Yung itatabas nyo, eh, ano nyo na lang.
Piggery yan?
Nahihilo ako.
Oo,
Nasaan na yung mga baboy?
O hayaan nyo na, wala namang ano.
Baka ako mahulugan ako. Ang dami
Ay, Neng, may bukal pala eh.
Opo.
Meron.
Maganda, buhay na buhay yung bukal.
Ang lakas kasi ng kuwan.
Umulan kasi, Ate P, kaya
Iwan man tayo ng mga nagdaang ano, nandiyan ang bukal.
Oo.
Siya lang yung di mangiiwan sa atin.
Oh.
Yung bukal ang ating kwan.
Sige, ate ko.
Ilang minuto na pa.
Ay, hindi mga ano.
Ay, ito pala ang dami. Nasanay ako dito.
Oo, wow. Nasanay kami.
Hindi sisilipin ang ano, ang loob na.
Di na nakalak pa, ate.
Hindi bukas yun natin.
Baka si Ate Minday nakaganyan, anak.
I-try nyo lang. Buksan mo na, Papa.
Talaga si Prinsesa eh. Pag ako prinsesa, hindi ako nakaano ha.
Uy, ngayon na lang.
Ikaw talaga, prinsesa.
Bukas yan ate. Tingnan nyo lang, i-reminisce nyo lang ang mga pangyayari dati.
Ay, parang bumaba ito. Ano? Dati-dati meron ako umakyat eh.
Dito umuupo si kuya dati.
Dandahan.
Sinasabi niya na meron pang ibang planeta.
<laughs>
Tumutulo na ni Diyos ko naman. Ang, alam mo, inaasahan ko nga dito, Uncle, eh ano na, eh wala na siyang ano.
Wala na.
Bubong. Kailangan palitan na talaga.
Wala nang...
Ito, dahil ito pa yung ginawa at iniwan ni Papa ng mga switch.
Wala naman ang kuryente dito, anak eh.
Meron pa.
Ah, meron pa! Babayad kayo?
Oo, bakit kami?
5 pesos lang.
560.
5.60.
Ay, yung minimum.
Minimum lang.
Ito yung natambakan namin. Kung madalang na simento.
Sayang din kasi, eh, Neng, di ba?
Kwan.
Oo.
Yung mga damit na kwan, luma, mga libro.
Patayin niyo na yung kuryente, Uncle.
Hindi, baka gusto rin natin na may ilaw-ilaw.
560 lang.
Ah.
Oo.
Pero hindi po namin binubuhay. Pero may connection pa siya ng water. Ay, ng tubig.
Ah, hindi kasi.
Tubig.
Oh, at least, di ba? Mahirap magpa-connect, reconnect, di ba?
Opo. 5 pesos and 5 pesos and 60 cents.
Maayos na maayos na rin dito.
Maayos na yung ano, pa-structure, no?
Oo.
Aking nilalak, naka, may manakaw yung kwan.
Yung kayamanan ni Uncle, ano?
Kayamanan dito na mga...
<laughs>
Alam mo yan, Uncle, ay napakatagal na niyang mga upo-upuan na yan.
O, tamo, buhay pa.
Ay, ito.
Nagamit pa.
Ito nga.
Oo, i-video mo na eh.
Maliit pa yata kayo nun eh.
Oo.
Ate, nagamit pa namin yan bago kami bumili ng mga monoblock.
Oo, ang tagal. Ang tagal mo naman yung nagamit yan. Taon.
Ang tagal na nito. Ang tagal-tagal na hindi pa ganito ang bahay namin dati.
Baka first ano yan ate, no? First furniture na nag...
Yung mga ano siguro dati ito, oh. Alip, kasi medyo mayaman-yaman kami noong unang panahon.
Dito nilalagay ang Christmas tree.
Yeah, ilalagay yung Christmas tree.
Ang Christmas light.
<laughs> Christmas
Yeah, yan.
Light.
light location.
Diyan nilalagay yung Christmas tree namin.
Oo.
Tayo, Uncle.
Tapos sila princess, tuwa pag may Christmas tree. Ay?
Ang aming aso, one.
Okay na?